Ito mga kadiskarte, tignan natin ito loob. Scania. Tingnan nyo naman, ang ganda oh. May sunroof pa siya. Tignan yung higaan oh. Oh. Yan ang interior. Kahit ganito lang po, PLI. Beke naman. <laughs> Tingnan nyo oh. Ito lang maging unit natin, pwede na. Pero kahit ano naman ibigay sa atin eh, pagpapasalamat natin, mga kadiskarte. Yeah. Buddy!
Ano gagawin? Ha?
Video.
Ayan po mga kadiskarte, si Madiskarte PH. Nasa Scania. Wow, napakagwapo ni Madiskarte oh. Scania oh. Sakay ka lang, tama na yan. <laughs> Mapil mo lang na nasa Scania ka.
Para maikli yung ano, no? Maikli yung tangkay, no?
Oh? Yun oh. Sa'yo yan par, kaya nga tayo pinapunta dito eh.
Yun, gusto ko yan.
<laughs> Sa'yo yan. Gusto mo yan?
Gustong gusto mga kadiskarte. Ayan po mga truck ni PLI. Gandun niya sa dulo doon. Punong-puno yan mga kadiskarte. Apply na, ano pang hinihintay? Huwag na magpatumpik-tumpik mga kadiskarte. Kita nyo yan, dami niyan. Scania, sakalam. Yun oh. Yun oh.